Pumunta nga kami dito sa newly opened Don Lucky sa Quezon City na nagbebenta ng mga authentic Japan goodies.
Located nga ito sa twentieth Avenue, Cubao, Quezon City. Pwede nyo sila hanapin sa Waze o kaya sa Gmap. Meron nga ditong iba't ibang skincare o kaya mga makeup, mga body wash, sabon panlaba.
Meron din dito mga eye drops, yung mga nagtitrending, mga wipes at toothpaste, at kung ano-ano pa. Pwede ka na nga dito bumili ng pangregalo mo sa darating na Pasko. O diba, kita mo naman na napakadami nga nilang stocks. Kasi ito na rin yung warehouse nila. I-ready mo na talaga ang pera mo pag pupunta ka dito dahil talagang mapapashopping ka. Kahit nga mga inumin o alak sa Japan ay meron din dito. Meron nga din dito mga vitamins at yung mga collagen na pampaganda. Aba, kompleto. Meron din silang mga condiments at yung mga ramen. Kung hindi mo naman maintindihan yung mga nakasulat sa packaging nila, may mga nakaprint silang maliliit na papel na may kasama ng price at nakatranslate na sa English. Marami din silang mga nakasale na items. May nakita nga rin ako mga naka-buy one take one. Meron din pala sila dito mga chocolate at mga candies. O, di ba nakakalula sa dami at nakakaubos din ng pera. Charot. Gusto mo rin matry yung mga candies ng Japan ay meron din sila dito. Syempre, meron din sila dito mga frozen goods. Gaya na lang nitong mga ice cream nila. Grabe, nakakatakam pala yung mga ice cream nila dun. Kaya ano pang hinihintay mo, amiga? Shopping na dito sa Don Lucky, Quezon City.